Ayon sa Renminbao, kamakailan ay tinanggal ng Chinese Communist Party ang lahat ng online channels kung saan maaaring magsalita ang mga tao para kay Yu Menglong at umabot pa sa puntong tinawagan nila ang mga netizen para utusang burahin ang kanilang mga video, habang ang ilan naman ay napilitang anyayahan para sa tsaa. Sa kabila nito, hindi umano natinag ang mga netizen. Pinaalalahanan nila ang isa't isa na kapag alam mong mula sa pulis ang tawag, huwag sagutin at kung talagang kailangan, magpakawalang malay ka na lamang. Ano man ang itanong sa'yo, sabihin mo na lang na wala kang alam at kung maaari, i-record ang buong tawag. Kapag dumating naman ang lokal na pulis sa bahay mo, manatiling kalmado at magalang ngunit huwag hayaang may makita silang kahit anong pwedeng maging laban sa'yo at lalo na't huwag pipirma ng kahit ano. Kung masyado nang mabigat ang pressure, may ilang nagsasabing magpanggap na masakit ang ulo, paninikip ng dibdib, panginginig o hirap sa paghinga dahil ayaw rin ng pulis na magkaroon ng anumang seryosong insidente habang sila ang nakaharap. Sa katayuan, sila mismo ay nasa ilalim ng matinding pressure mula sa kanilang mga superior. At kahit alam ng mga tao ang mga panganib, patuloy pa rin silang nagsasalita online. Kaya ang tanong, may epekto ba ang mga kilos na ito? May ibabahagi kaming isang nakakawiling piraso ng impormasyon at kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at i-share. Ngayon, kaya ba talagang makialam ng FBI sa kasong ito? Kamakailan, may isang netizen sa Threads na nagbahagi ng usapan nila ng isang kaibigan na may mataas na posisyon sa isang ahensya ng pamahalaan sa Estados Unidos. Hindi pa rin ito nakukumpirma, ngunit ibabahagi pa rin namin upang kayo na mismo ang humusga. Ayon sa source na ito, may ilang organisasyon sa Estados Unidos kabilang na ang FBI na talagang may alam tungkol sa kaso ni Yu Menglong, ngunit narito ang mahalagang punto. Para sa panig ng US, masyadong maliit ang kasong ito kung titingnan ng hiwalay. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Sa pananaw nila, ang kahina-hinalang pagkamatay ng isang Chinese celebrity ay maaaring dulo lamang ng isang mas malawak na istruktura. Ang tunay na pinagtuunan ng pansin ng American intelligence ay ang mga transnational na industriya, mga network ng money laundering at posibleng political elements na maaaring nakapaloob sa mga kaso, mga bagay na matagal na pala nilang sinusubaybayan kahit hindi nalalaman ng publiko.
Nagbigay pa raw ng partikular na payo ang senior US official na ito at sinabi sa kaibigan niyang netizen na pagtuunan ng pansin ang kaso ni Alice Guo. Basahin ang mga ulat ng Bloomberg Original at panoorin ang isang programa ng isang taong nagngangalang Van Zeller. Sino nga ba si Van Zeller? Si Mariana Van Zeller, ipinanganak noong 7 ng Mayo 1976, ay isang Portuguese-American journalist at correspondent para sa National Geographic. Naging chief correspondent siya ng Fusion bago ito nagsara noong 2021 at dati ring nag-ulat para sa documentary series na Vanguard sa Current TV. Isa rin siyang Peabody Award winner. Si Mariana Van Zeller ang gumawa ng seryeng Traffic with Mariana Van Zeller na nakatuon sa black market, mga smuggling ring at mga financial networks sa likod ng mga global scam operations. Sa madaling sabi, mula sa pananaw ng US intelligence, maaaring hindi simpleng kaso ng pagkamatay ang kay Yu Menglong. Posible itong bahagi ng operasyon ng isang organisasyon na maihahambing sa Lolita Island type o kaya isang transnational money laundering syndicate. Napakahalaga raw ng clue na ito dahil kung mapatunayan na may kinalaman ang transnational money laundering o illegal na paggalaw ng pera, hindi na ito maikukonsiderang purely affair ng China. Sa puntong iyon, magkakaroon ng lehitimong batayan ng international community para makialam. Nagbigay pa ang kaibigan ng isa pang payo. Kailangang ilabas sa kalsada ang kaso ni Yu Menglong. May dalawang interpretasyon ito. Una, literal na dalhin ito sa publiko at palakasin ang visibility. Ikalawa, mas malalim, ang ilantad ang buong chain ng industriya, network at daloy ng pera sa likod ng kaso upang makita ng publiko ang kabuang larawan. At ngayon, mas malinaw na raw itong nakikita ng publiko. Isa sa pinakamabigat na pagkadapa sa karera ni Yu Menglong ay ang Tianyu. Noong sumali siya sa Super Boys 2013, may mga netizen na umano'y nagbabala sa kanya na hindi patas ang kontrata ng Tianyu at ang sinumang lumagda rito ay mauuwi sa pagkasira ng karera. Inakusahan pa ng ilan na may black box manipulation sa talent show, kung saan ang mga contestants sa top 20 na tumatangging pumirma sa Tianyu ay mawawala ng karapatang umusad. Dahil dito, ilang contestants ang napilitang pumirma at marami ang naghinala na ginagamit lamang ng kumpanya ang palabas upang makakuha ng mga bagitong performer para sa kanilang New Year's Eve stages ng libre. Sa realidad, naging napakahirap ng karera ni Yu Menglong sa ilalim ng Tianyu.
Sa halip na sundin ang normal na landas ng isang singer mula sa talent show, inilipat siya ng kumpanya sa film at TV department at sapilitang pinasok sa pag-arte. Para sa isang batang lalaki na may hilig sa musika, tiyak na napakasakit ng ganitong karanasan. Ngunit tinanggap niya ito ng may pag-aatubili, iniisip na ang matuto ng bago ay hindi naman ganoon kasama at hindi rin siya mawawalan ng trabaho. Hindi siya nakatanggap ng formal na training sa pag-arte kaya lubos na bago sa kanya ang mundo ng acting. Sa mga unang araw ng kanyang pagkuha ng eksena, sobrang kinakabahan siya kaya hindi niya maalala ang kanyang linya. Sa kanyang unang produksyon hanggang sa costume fitting, hindi pa niya alam kung anong klaseng karakter ang gagampanan niya. Paulit-ulit ang stylist sa pagpapadala ng iba't ibang outfits para subukan niya at sa huli, ibinigay sa kanya ang isang kumpletong set ng pangbabaeng lumang kasuotan kasama na ang wig. Nang balikan niya ang sandaling iyon sa isang interview, sinabi niyang nais talaga niyang umiyak. Hindi hanggang sa siya ay inimbitahan na sumali sa cast ng Go Princess Go at sumunod sa tagumpay ng Eternal Love, 10 Miles of Peach Blossoms na nakuha niya ang titulong heartthrob ng historical drama. Ngunit pagkatapos noon, unti-unting lumala ang uri ng mga role na ibinibigay sa kanya. Habang kinukunan ang Legend of the Ancient Sword, nagkaroon ng aksidente si Han Ji-yoon habang nakasuspindi sa wires. Malakas siyang nahulog mula sa taas at sa ospital, nadiskubre ang 5 fracture sa kanyang kanang binti. Mahigit kalahati ng kanyang mga eksena sa drama ay kinailangan niyang tapusin gamit ang wheelchair. Kapag nasa outdoor shooting, lalo na sa liblib na kabundukan, sobrang hirap na maging sa pagpunta sa banyo. Upang hindi maging abala sa crew, sinadya niyang bawasan ang tubig at pagkain upang mabawasan ang pangangailangang umalis sa set. Sa panahong iyon, naabot niya ang sukdulan ng kanyang kakayanan. Nang mag-alala ang mga fans sa kanyang mga pinsala online, simpleng tugon niya sa Weibo na "I'll be fine, don't worry." 2 taon ang lumipas at muling nagkamali habang kinukunan ang The Double. Sa isang fight scene, nadulas ang kahoy na espada ng kanyang co-star at tumama direkta sa gilid ng kanyang mata. Naka-contact lens siya noong oras na iyon at nabasag ang lens sa loob ng kanyang mata. Matapos siyang tahiin, paulit-ulit siyang pinaalalahanan ng doktor na sobrang delikado ang panlabas na bahagi ng mata at dapat iwasan ang matinding facial expressions habang gumagaling o posibleng mag-iwan ito ng permanenteng peklat.
Ngunit upang hindi maantala ang produksyon, halos hindi siya nagpahinga at mabilis na bumalik sa set. Dahil sa matinding nearsightedness, hindi niya na magamit ang contact lenses matapos ang aksidente kaya lahat ng nakikita niya ay malabo. Hindi rin niya maigalaw ng malakas ang kanyang mga facial muscles kaya sa kamera, parang walang focus ang kanyang mga mata at stiff ang kanyang ekspresyon. Nang mapalabas ang drama, isang alon ng online criticism ang dumating sa kanya na parang bagyong sumulpo. Tinukso siya ng ilan bilang robotic at sinasabing paralisado ang mukha. May ilang netizen na naniniwala na dahil hindi sumunod si Yu Menglong sa mga utos ng Tianyu, sinadya ng kumpanya na sirain siya kaya palagi siyang nasasaktan. Ilan naman ang kumuha ng litrato niya na nakatayo sa ulan at tumutulong sa mga background actors sa pagdadala ng kagamitan. Sa lumang cellphone na iniwan niya, may mga screenshot ng mga usapan na nagpapahiwatig na dapat niyang aliwin ang mga kliyente at uminom kapalit ng mas magandang roles. Sumagot siya at sinabing, "I can take fewer roles but I won't dirty myself." Nang lumabas ang kaso ni Yu Menglong, napagtanto ng lahat na para sa Tianyu, mas itinuturing nila ang mga artist bilang kasangkapan sa money laundering kaysa sa simpleng cash cow. Kahit gaano pa kasipag ang artist, ang kinikita nila ay hindi kailanman makalalahad sa dami ng pera na nilalabhan sa likod ng mga eksena. Sa kasamaang palad, hindi ito bihira sa industriya ng entertainment. Nagpanggap kaya sina Tian Hairong at Jackson Yee tungkol sa box office numbers? Tulad ng nabanggit sa nakaraang episode, kamakailan ay ipinasikat ni Tian Hairong ang kanyang bagong pelikula na The World Without Me kung saan siya ang kaparehong direktor at lead actress. Luhaang ibinahagi niya ang mga moral na aral tulad ng life has dignity. Sometimes that dignity comes from healing yourself. Inaasahan niyang magsilbing liwanag ito para sa lahat, ngunit sa halip na makaramdam ng simpatya, mas lalo lang nagalit ang mga netizens at sinabi nila na mahilig kayong isingit ang hustisya sa inyong mga pelikula ngunit walang pakialam sa totoong buhay na nawala sa inyong paligid. Hanggang sa hindi pa nailalantad ang katotohanan, sinabi ng marami na ayaw nilang manood ng anumang domestic entertainment content. May ilang netizen na naghukay pa ng lumang litrato ni Tian Hairong at Yu Menglong na magkasama at pinagtanungan siya kung hindi ba niya sinabi na hindi niya kilala si Yu Menglong at ano ang litrato na iyon. Dahil dito, labis na binoykot ang pelikula bago pa man ito mailabas at nawasak ang reputasyon nito. Maraming netizen ang nagmadaling pumunta sa Douban upang magbigay ng mababang rating at mag-iwan ng negatibong review. Sa normal na sitwasyon, Ang pelikulang hinarap ng ganitong backlash ay siguradong babagsak sa box office, ngunit may kakaibang nangyari. Natuklasan ng mga netizen na ang pre-sale box office ng pelikula ay umabot na sa 6.2 million RMB. Kaya ang tanong nila, saan galing ang perang iyon? Kung wala namang manonood, sino ang gumastos ng higit sa 6 million? Sa comment section, tahasang itinuro ito ng ilang industry insider na wala raw kabiguan kung pinilit nilang ilabas ang pelikula. Kitang-kita na ito ay malinaw na pag-flood ng numbers. Posible ba na ito ay self-laundering ng pera? Sa entertainment industry sa China, hindi bago ang pagpapanggap ng box office revenue. Madalas itong ginagamit upang gawing lehitimong kita ng kumpanya ang illegal na pera o kung tatawagin ng karaniwang tao ay money laundering. Nagngitngit ang mga netizen at nagtanong kung ganito kalabo ang sistema at bakit hindi ito iniimbestigahan. Ngunit sa likod nito, nauunawaan ng marami na sa sistemang iyon, ang financial flow sa ganitong antas ay bihirang gumalaw ng walang malakas na proteksyon sa likod ng eksena. At hindi siya lamang ang biktima. Halimbawa, pag-usapan natin ang pelikulang The Wild Age na kamakailan ay nakakuha ng maraming atensyon na idinirect ni Cao Jin at pinagbidahan ni Jackson Yee. Isa sa mga top traffic stars ng China, inaasahang magiging perpektong kombinasyon ito ng artistic cinema at mainstream popularity. Ngunit sa unang linggo pa lamang, nakaranas ito ng kabiguan. Bumagsak ang reputasyon at box office nito at nailantad ang madilim na web ng ghost screenings, pekeng data at mga kapital na puwersa na nagmamanipula sa bituin sa likod ng eksena. Sinubukang ikwento ng The Wild Age ang isang futuristic na istorya tungkol sa pangarap at consciousness sa loob ng 6 na kabanata na umaabot sa 160 minutes. Kahit nakapasok ito sa Cannes Film Festival at nakatanggap ng special award, isa pa ring disaster ito sa mainstream market. Sa opening day, sobrang sama ng viewing experience kaya maraming manonood ang humiling ng refund. Ipinakita ng data na umabot sa 15% ang refund rate sa unang araw, mas mataas kaysa sa normal na 4.8 para sa commercial films. Sa madaling salita, isa sa bawat 7 tiket ang naibalik. Maraming manonood ang nagreklamo na parang nakaupo sila sa mga pako, pisikal na hindi komportable at may ilang umalis na matapos lamang ang 20 minutes. Sa ilang screening, Literal na natutulog ang mga manonood sa likod ng mga upuan. Sa ganitong reaksyon, sinabi ni Director Cao Jin na hindi siya nag-aalala kahit natutulog ang mga manonood na itinuturing na mayabang at dismissive. Ang kilalang direktor na si Chen Guoxin ay pinaghihinalaang nagpunta pa sa online upang beripikahin ang overreacting ni Jackson Yee sa pelikula. Ngunit mas seryoso pa sa masamang reputasyon ang mga alegasyon ng data fraud. Sa kabila ng malawakang kritisismo, misteryosong lumampas sa 100 million RMB ang pre-sale box office ng pelikula, karamihan dahil sa economic power ng fanbase ni Jackson Yee. Ngunit napansin ng ilang industry insiders ang ilang malinaw na anomalya. Napakababa ng online ticket sales, sa ilang punto ay halos 37% lamang, mas mababa sa industry average na 80 to 90%. Ipinapakita nito na napakaraming ticket ang binili ng sabay-sabay offline sa mga kahina-hinalang channel. Nakumpirma rin ang ghost screenings. Bumisita ang mga reporter sa mga sinehan at natuklasan nila na sa ilang lugar sa Shanghai, may mga screening na siksik ang schedule sa madaling araw o hating gabi, mga oras na karaniwang mababa ang tao. Ipinapakita ng system na sold out ang mga screenings na ito, ngunit pagpasok ng mga reporter sa sinehan, ganap na walang tao sa loob at sa isang lugar, hindi pa nga na-turn on ang projector. Kinumpirma ng theater staff na ito ay dahil sa fans na inuupahan ang buong screenings para mapalaki ang numbers na nagkakahalaga lamang ng humigit kumulang 10% ng normal na presyo ng ticket. Ang pamamaraang ito kung saan pinipinlak ang showtimes para artipisyal na itaas ang box office revenue ay maaaring makatulong sa idol na save face. Ngunit mariing kinritika ito dahil sa labis nitong naabala ang market at para sa marami, insulto rin ito sa audience. Dati na rin napag-usapan ang kakaibang kilos ni Jackson Yee na muling binuhay ang diskusyon mula sa simpleng entertainment gossip tungo sa mas madilim at konspiratorial na pananaw. Ang kanyang nakaraang Quechua concert ay nagdulot ng kontrobersiya dahil sa eerie at nakakaistorbong estilo. Ang venue ay nalubog sa pulang ilaw, may mga higanting sigaw na nagpapakita ng kakaibang imahe at nakipag-interact pa siya sa stage gamit ang mud effigy. Ang mas nakakabagabag ay ang opisyal na hiling ng kanyang studio sa mga fans na magdala ng isang dakot na lupa sa venue na pinaniniwalaang bahagi ng isang malaking ritual upang hiramin ang swerte. Bukod dito, natuklasan ng ilan na nakalista ang pangalan ni Jackson Yee sa ilalim ng isang kumpanya na konektado sa negosyo ng military firepower. Malakas ang pagkakatulad nito sa nangyari kay Yu Menglong.
Nagpalitaw ng spekulasyon ang mga netizen na maaaring ang celebrity na minsang number 1 sa Forbes China sa loob ng dalawang magkasunod na taon ay nagpasailalim sa kontrol ng ilang malisyosong puwersa na naging white glove o frontman para sa ilang interest group o kahit sa elite. May koneksyon nga ba ang mga kakaibang pangyayaring ito? Pagkatapos ng pagkamatay ni Yu Menglong, sunod-sunod na lumabas ang mga lihim, sinasadya man o hindi. Hindi lamang ito tungkol sa madilim na bahagi ng showbiz, kundi pati ang mga political forbidden zones ng mga otoridad ay unti-unting naaabot. Noong ika-26 ng Nobyembre, nagulat ang publiko sa isang malaking sunog sa Hong Kong. Walong residential buildings na nirenovate ang biglaang nasunog at sa loob ng isang oras, kumalat ng apoy sa 7 sa 8 gusali. Dahil mataas pa rin ang atensyon ng publiko sa kaso ni Yu Menglong, tiningnan ng ilan ang insidente bilang kahina-hinala. Sa mismong lugar, iniulat na may isang hose lamang para sa firefighting, hindi na isinaalang-alang ang walong magkalapit at matataas na gusali. Isang hose lang ang mayroon at hindi ito sapat kahit para sa isang gusali. Isa ba itong human sabotage o layuning ilihis ang atensyon ng publiko sa kaso ni Yu Menglong? Bago pa rito, noong ika-25 ng Nobyembre, lumabas ang isang bihirang leaked video. Ang footage ng military trial ni Xu Qianshang, ang commander na tumangging sumunod sa utos para sa June 4 crackdown. Na-record ang video noong ika-17 ng Marso taong 1990. Ayon kay Wu Renhua na naglabas ng footage, ipinapakita ng video ang isang mahalagang katotohanan na handa si Deng Xiaoping na isakripisyo ang buhay ng sibilyan para maisakatuparan ang armed coup. Isang historical truth ito na sinadyang itago ng CCP sa loob ng 36 na taon. Ang 30th Army Group na pinamumunuan ni Xu ay minsang pinuri ng Korea War Commander na si Pang Dehui bilang 10,000 Years Army. Nagtaas ng tanong ang US-based democracy activist na si Jay Lijian kung ang mga personnel mismo sa loob ng CCP ang nag-leak ng footage ng trial ni Xu sa ilalim ng isang higpit na diktadura, ano ba talaga ang tinatangkang ilihis ng publiko? Naniniwala ang ilang netizen na maaaring ito ay pagtatangkang ilihis ang atensyon mula sa umano'y krimen ng CCP sa live organ harvesting. Sa loob ng mahigit 20 taon, marami ang tumangging maniwala, ngunit binuhay muli ng pagkamatay ni Yu Menglong ang kamalayan ng marami. Ikaw, ano ang iyong opinyon? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section sa ibaba at maraming salamat muli sa panonood.